Titibla.
Hello guys! Merry Christmas! Happy New Year! Ah, pupunta ho kami dito sa isang lugar dito sa Mandaluyong na kung tawagin nila ay Policarpio. Bali isang street lang ho to na yung mga bahay ay may dekorasyon ng pamas, pangpasko, yung Christmas decoration ho. Pasyalan ho namin. Tara ho, manood ho kayo at pano- panoorin ho ninyo itong video ko.
Mm. Teka muna.
Eto ho ang bakuran ng isang bahay dyan. Yung malaking bahay. Ang ganda-ganda ho ng bahay niya, malaki. At saka nagpapapasok po siya ng mga tao dun sa loob ng kanilang bahay. Eto, labas pa lang ho yan, yung nakikita niyo, parang pinakabakod nila, gate nila. Ganda-ganda ho talaga. Eto naman po yung loob ng bahay. Yung nakikita niyo sa labas na magandang decoration, eto naman po doon sa loob nila. Ang ganda-ganda, may gazebo sila. Ang dami pa rin mga ilaw. Napakabait ng may-ari ng bahay na to. Kasi pinapapasok niya yung mga tao.
Mm.
Kita niyo naman, no, ang ganda-ganda, laki ng bahay niya. Yan.
Me, harap.
Yan, ate ko yan.
Me!
<laughs> Yan.
Sige na, video 'to.
Kasama ko rito yung aking mga apo at yung pamangkin ko at yung ate ko.
Maglakad ka na. <laughs> Hindi, video ito.
Yan.
Video.
Nag-iikot-ikot kami. Mamasyal-masyal. Ayan, apo ko yan. Yan. Mga apo ko yun. Yung pamangkin ko at yung apo ko. Ayan.
Halika na, last.
Hmm.
Eto naman ho sa kabilang bahay. Ayan, yan naman ang decoration ng bahay nila. Malalaking Santa Claus na nakatayo doon sa gate nila. At meron pa rin ho yan doon sa loob. May mga Santa Claus na nakatayo roon. Ayan, yan ang bahay na yan. Tingnan nyo. Magkatapat lang ho yan sila. Yan, ganda.
Sandali, Gino. Tokyo.
Oh. Oo, oo. Mabibitawan mo yan.
Hindi ko yung bato.
O, sige, buhatin mo.
Ang lugar po na ito ay Policarpio. Dito po yan sa Mandaluyong. Every Christmas so talagang nagde-decorate sila ng mga bahay nila. Yung labas ng bahay nila, dinedecorate nila ng pang-Christmas, mga lights, iba-ibang klaseng lights.
Ganda na.
Kaya dinadayo ho ito ng mga tao rito, pinapasyalan ho ito gabi-gabi dahil sa nakakaaliw na ganda ng mga ilaw.
Ah, dali doon kayo para makuna ko kayo. Yun nga lang, madilim.
At pag nagutom ka dahil sa kalalakad ninyo, meron din naman hong mabibilihan ng mga pagkain dito. Ayan, yung mga apo ko. Nagutom siguro, ayun, nagpapabili sa tito nila.
Ay, meron na.
Oh, di na. Sa'yo na.
Ay, kuha, kuha mo ba yan, eh?
Ayan na, oh.
Tulad sa ano? Hindi katulad sa...
Ano?
Video ba yan?
Hmm.
Nandiyan maganda man
Mm-mm. Doon kayo dalawa yung Tokyo. Punta kayo doon para mapasama kayo sa video ko.
Red!
Lapit doon, doon, doon.
Awa ka mo to.
Akin na.
Ay, tabi, oh.
Ang ganda na.
Tabi ha, tabi ha.
Malayo, malayo. Papa? Dito ba? Sabihin ko.
Tokyo! Tokyo, nakapala. Ayan na si Tokyo, nakalab. Eh, dyan eh, mali- medyo maliwanag. Teka.